Hi mga farmers, muli nagbabalik ang inyong girl farmer, Thessalonica Farm, and welcome back to my channel. Lalaki pala, no? Grabe, lalaki pala ng mga Brahman. Ay, Diyos ko po Lord, malaki ang malaki ang ano, ano, Diyos ko malaki. <laughs> Ayan, super laki. So, yan mga farmers for today. So, nandito ako ngayon sa Ubay, Bohol. Napadpad ako dito. So, dahil dati nag-post ako ng um, kung meron po bang nakakaalam, if meron pong nag-ship ng um, kal- ng cow or ng baka mula Batangas hanggang dito sa Bohol. So, marami nag-comment and meron ako isang nakakontak si Sir Ray, uh, Ray. So, taga dito din sa Ubay. So, shipper siya dito. At nasabi niya marami daw dito mga may farm ng mga baka na hindi na daw, hindi ko na daw kailangan lumayo pa ng bili. So, ngayon pinasyalan ko to at dahil balak ko pong mag cow farming or cattle farming. So ngayon pinag-iisipan ko kung half-half ba kasi may mga nakausap ako na maganda rin daw yung Carabao farming dahil pwede tayong kumuha ng gatas sa kalabaw. So ngayon, pasensya na kayo mga farmers kasi naulan, so nakapayong lang ako. So short vlog lang naman ito at ipapakita ko lang sa inyo yung mga alagang baka dito. Ayan, at gusto ko magsimula ng kal- kalabawan at bakahan dito sa aking farm sa Kauswagan, Trinidad, Bohol dahil mal- medyo malaki yung ating area doon, nasa ten hectares. So, likay mga farmers at samahan niyo ako na tingnan yung mga baka nila dito na mga uh, mga mga imported. So, yan mga farmers. So, saglit-saglitin lang natin yung ating mga baka na makita. So, yan, naulan eh. Kaya ganito lang muna tayo. So, baka manghabol to. My God, di ako nito kilala. So, ang design nila dito, naka-confinement yung mga baka nila. So, meron din naman silang mga free range na baka. So, now, tingnan natin kung ano yung mga busy na kinakain ng ating mga, ng mga baka dito ni, ng may, ng may farm na may-ari. So, baka manghabol. So, yan, lalapit na ako. Oh my God, baka ako kagatin. Oh, grabe laki! Grabe laki nila. So, sa personal, grabe laki pala ng mga ganitong Brahman. Ala, nakatakot sila lapitan. Parang kakainin ako ng buo. Oh my God. Ayan, so, yan yung kinakain nila. Ang laki ng sungay. So, nakain sila ng Napier grass silage. Yan yung kinakain nila.
Yan. Iiya siya sa camera. Grabing laki mga ka-farmers, halos isa kasing tangkad ko sila. Nakayuko pa yan ah. So yan. So gusto ko kasing mag, um, magtingin-tingin ng mga ganito. So para may matutunan din ako sa pagkaka-, pagbabaka. So comment kayo once na may mga alaga rin kayong baka at kalabaw kung anong mas maganda alagaan. So based sa mga pagkatatanong ko, um, tingin ko mag-half-half muna ako ng alaga. So ang ganda yan. Naka-confinement confinement, um, style sila siguro for fattening. Ayan, mga breeders to dito. So ibig sabihin ng confinement mga ka-farmers, yung mga baka nila is nakakulong. So pinapakain lang nila at hinahatdan lang nila or hinahatidan lang nila ng pakain. So once na may mga ganito kang mga baka, need mo talaga na nagsa-silage ka ng pakain. Ayan, kagaya niyan. Um, ano to, Napier grass, tapos nandito na rin yung kanilang water. So dyan na rin sila umiinom. So ito, yung iba, super lalaki, grabe. So ang laki ng area nila dito mga ka-farmers, meron pa doon. So hindi, wag na natin siguro pasukin yun doon kasi ano, naulan ngayon eh. May mga kabayo din sila, oh, sayang. Sige, pasukin ko na nga. Sayang naman yung ano, chance. Ayan. So ayan. And dito nakalagay yung mga breeders nila. Grabe, ang laki, nakatakot. Para talaga siya kainin ako ng buo. Wala na, para naman natakot ako sa Brahman breed. So yung mga kasagaran ko kasing mga baka na nakikita. So, huy! So mga ano lang siya, mga native. So ganito, grabe lalaki pala, no? Grabe lalaki pala ng mga Brahman. Ay, Diyos ko po Lord, malaki ang malaki ang ano, ano, Diyos ko malaki. <laughs> Gulat ako. So ayun, meron pa silang kalabaw. Natatakot ako lapitan kasi baka kainin ako ng buo. Ayan oh. Uy. Eh, nangingilabot ako. Paano ko sila aalagaan? Magkaroon ako ng ganito kung natatakot ako. So dapat hindi ako natatakot. So nagtanong-tanong din ako mga farmer sa'yo, ano, taka, lakad-lakad tayo. So ayan, basta napakita ko naman sa inyo dito, di ba? So eto, pakita ko sa inyo yung kalabaw. Yan oh. Ah, ang ganda tingnan ng maraming baka. So yun yung kalabaw na super laki, super taba. Oh. <laughs> So yan oh, mga ang laki ng kalabaw sa likod ko, yan. Mga ito, ang laki ng sungay. Grabe ang laki ng sungay oh. Ang ganda. So mahal talaga tong piraso nito mga farmers. So naghahanap-hanap tayo ng medyo mura yung benta para makapag-start tayo ng mga baka. So kahit, um, mga bisiro pa lang yung mabili natin. So medyo malaki yung gastos sa mga farmers pag nag-confinement tayo na design. So need tayo na, need tayo mga farmers na, ayan o, need natin na, ang tawag dito, need natin na Mag, mag, ano, mag-invest sa kulungan once sa confinement. So, siguro mag, mag free range ako kasi medyo malaki naman yung area ko doon, halos ten hectares. So, baka mag-wiring na lang ako or talian sila, then lipat-lipat na lang. So, para makatipid din muna ako. Ayan. So, wait lang. Ito mga farmers, ito pala yung um, may-ari ng farm dito sa Ubay na binisita ko. Ayan po sir. Ano pangalan sir?
Si Aber, itong may-ari si Sir Ray Hilaga.
<laughs> Si Sir Abel, eh, Aber?
May-ari. Aber Belleza.
Aber and si Sir Ray Gela.
Hilaga.
Gela. So, ito yung mga ano, big boss dito. <laughs> Okay, let's go. Pakita ko naman sa inyo yung mga taniman nila ng mga pagkain kung saan kinukuha yung kanilang mga food. So, yan. At least napakita ko na sa inyo yung Brahman breed. Kung ano yung Brahman breed na uh, mga baka. So, gusto ko Brahman, mga farmers, kasi malalaki siya. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung mga tanim nila na Napier. So, ang dito sa farm ni Sir, so ang pinaka number one dito na ang um, pinapakain nila sa kanilang mga baka is um, Napier grass. So, eto, papakita ko sa inyo at ihaharap ko ang camera sa Napier grass. So, ito mga farmers yung mga Napiers nila na um, tanim. So, hindi lang ito ha, napakadami pa nilang tanim. Siyempre, sa dami ng baka nilang pinapakain. So, ayan. Ganyan yung itsura ng Napier grass. So, talagang tinatanim yan para sa pakain sa baka, kambing. So, ayan, magaganda yung kanilang Napier, mga green na green, tsaka ang tataas. So, yan yung sinasilage nila para um, pakain sa mga baka nila. So, need po yan i-silage para madaling ma-digest ng baka. Hanggang dun yan sa dulo. Ayan, oh. Yan, malaki yan. Tapos meron din doon sa pinanggalingan natin na ang ganda ng view, di ba mga farmers? Kitang-kita yung ano, mga mountains dito sa Ubay. Murag, murag New Zealand. Tawag nila dito New Zealand, mini New Zealand. So, doon tayo galing kanina. So, nakita ninyo doon banda, may Napier din. Yan, Napier yan.
Depende, na may
Yan, Napier grass din yung mga tanim nila dyan. Hanggang doon. Meron din sila doon. Ayun pa. Yan, sa may punong yon, lahat yung Napier.
Itong pre-patent, pre-patent.
Hey mga farmers, gusto nyo bang matuto ng forex trading kung saan pwede kang kumita online? Sali na kayo sa community na sinalihan ko kung saan libre lamang matuto. Meron silang mga ino-offer na free course tutorials sa forex trading kagaya ng copy trading, manual trading, E E robots at madami pang iba. So kung interested kayo, sali lang kayo sa Telegram channel. Nandyan ang link sa baba.
So, hindi basta-basta mga farmers din yung magbakahan, lalo na ma-, maramihan agad yung sisimulan. So, pag mga isa, yun, pwede maliit na area yung ating gagamitin. Pero based doon sa kausap ko kanina na may-ari ng farm, so recommended is one hectare po is one baka. So, para pwede ka mag free range, ayan, hindi po tayo makukulangan sa pagkain, makakakain yung mga ba-, mga baka ng mga damo-damo. So, dapat one hectare is to one, one is to one. So, if ever I have ten hectares, so pwede ako mag-alaga ng sampung baka. So, ito, let's go. Dito tayo. Tingnan natin yung mga bisiro nila. Meron sila dito mga bisiro. So, bisiro is yung maliliit na baka. Yan. Yung mga paan-, na, paanak na nila. Mga naanak na ng mga breeders. So, ayan. May maliliit sila dito, mga bisiro. So, income na agad yan mga farmers. Mahal na agad yung mga ganyang klaseng mga baka. So, yun. Yan. Diba? Yan. Nakain din sila ng silages. Oh my God, bukas pala to. Baka sungayin ako. No, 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 baby. No, no. So, hindi na ako lalapit. Natatakot ako kasi malaki sila sa personal. So, meron din silang horse. Ayan, pang ano nila. Ayan, meron din silang kabayo. So, mahilig talaga sa farm yung may-ari dito. Kaya lahat po, um, meron din siyang mga alaga. Ayan. So, nakita ninyo mga farmers, yun hanggang doon, no, naka, may mga tanim silang napier. So, kailangan na kailangan yan kasi marami silang bakang sinusuplayan. So, here pa, hanggang doon yan sa dulo. Ayun. So, base, um, food nila sa kanilang mga alagang baka dito is napier grass. Yun, mga farmers, di ba? So, malakas yung loob ko magbaka kasi ah, meron akong chopper machine, tapos meron din akong tractor. Makakapagtanim ako ng mga pwede kong mga ipakain sa kanila. So, di ba, lagi ko naman ginagawa yun sa baboy na meron akong mga, um, organic feeds na pinapakain. Nagtatanim ako ng kung ano-ano, kangkong, mais, napier, kala-, kal-, kangkong, lahat. So, balak ko, if ever magkaroon ako ng bakahan, so, sorghum, mais, at napier yung aking papa, um, papalaramihin para, ah, magtatanim ako noon para meron akong panuplay sa alagaan kong baka. So hopefully makabili ako mga farmers para magkaroon ako ng sarili kong bakahan at pwede rin ng kalabawan para meron tayong mga panggatas. So ito yung mga silage nila dito ginagawa. So meron din silang chopper or shredder machine. So ano to, hindi to parehas sa atin kasi ano siya, may gasolina or ano, may krudo. So yung akin kasi is electric.
So, ayan yung mga silage nila. Dito nila ginagawa yung silage once na magkuha or mag-harvest sila sa kanilang uh, mga napier grass. Then, dito nila i-shred or i-chop. So, meron pa sila dito. Pero ito parang hindi na nagana. So, ito may bago silang machine. So, very good to sa akin kasi meron na akong chopper. Dalawang piraso rin yung machine ko. So, kulang, mabilis lang naman magtanim ng mga pwedeng i-organic feeds para sa ating mga aalagaang baka at kalabaw. So, yun mga ka-farmers, sa shinort vlog ko lang to kasi umuulan, sayang, hindi tayo makapag-vlog na maganda. So, marami pa sana doon pwedeng puntahang iba, pero naulan kasi nahihirapan ako mag-vlog. So, yun mga ka-farmers, at least pinakita ko sa inyo kung ano yung balak kong bilhin at simulan ulit ngayon sa farming, um, farming journey ko. So, balak ko ulit ngayon magbaka at magkalabaw. So, yun mga ka-farmers, abangan nyo to. Sana matuloy at um, excited na excited na ako sa inyong i-share ang mga journey ko sa pagpa-farming. So yun mga ka-farmers, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na na-upload ko dito sa aking YouTube channel. Special thank you pala kay Sir Ray Gelara. So, siya yung naging contact ko dito sa Ubay Bohol. Tapos, um, dinala rin niya kami doon sa dairy farm ng um, Bohol dito sa Ubay para makapagtanong din sa mga kalabaw kung paano makapagsimula. So, abangan niyo mga farmers itong aking sisimulan ulit at uh, very excited na ako sa inyong i-share. So, yun, thank you for watching mga farmers. Always and happy farming.